Bi, ikaw na kumusap kay Bessang.
Huwag na to, nahiya naman din kasi ako.
Bessang!
Tawagin mo nga.
Best!
Bessang!
Ikaw na magsalita ba?
Tawag ako.
Oo, tawag kayo ate sa akin kuya.
Pa, kuya.
Tawag dito, may sasabihin lang kami good news.
May good news saka bad news.
Eh?
Oo nga.
Nakabahan ako? Ano bang...
At least may good, di ba?
Ano ba gusto mo muna marinig? Good or bad?
Eh, ganun pa rin yun eh. Kasi kahit maisip ko yung good, ma mas bad yung ano.
Eh, at least may ano, may good naman.
Ano, di wait lang. Seryoso to?
Oo, oh, seryoso nga.
Nakabahan ako.
<laughs> Ano, good news or bad, ano, bad news? O bad news na lang para sa good news. Maano ka muna.
Mm. Yung bad news muna.
O, ikaw na sa bad news.
Ang bad news, ah...
Kuya, <laughs> saglit!
Then bad news, aalis ka na ng bahay!
Yay! Evicted ka na sa bahay ni Kuya!
Hindi, ano, hindi, ano, best bad. Yung bad news, ayun nga, ilipat ka mo, aalis ka muna dito sa bahay kasi nga di ba sobrang sikip na natin.
Relocation ba? Relocation.
Magre-relocation ka muna. Hindi ka na umalis sa Team Bugok.
Ikaw ang...
Bakit ako?
Ikaw ang ano eh. Ikaw ang na...
Ba't hindi si Ate?
Ayaw.
Babae doon. Kailangan talaga si ano, Bessang.
Ayaw, di raw sila kumakain ng pusit. Kaya si Bessang makakailangan.
Ay, ganun.
Oh, si Togo!
Tsaka walang magulo.
Hoy! Mas matagal ako kay Togo dito!
Ay, hindi pwede. Magkasama kami ni Togo kasi dito sa bahay.
Wala kasi kami cameraman.
Oh.
Ano?
Tsaka mag-iwalay kami ganun bago mo.
Hindi ka ba ready?
Relocation.
O yung good news, mamaya ko malalaman.
Parang nabigla si Bessang.
Mamaya pa yun. Ano? Seryoso yun? Ate eh!
Oo nga, best kasi, kasi nga di ba dito natut may natutulog na sa salas, may natutulog na dito.
Ako lang?
Mas masyado tayo masikip eh.
Kasi pag ikaw ang nirelocate namin, parang dalawang tao yung nawala.
Ayan!
Yes! Ganun talaga ang nangyari nga.
Oy! Grabe na!
<laughs>
Oy! Bakit? Masaya naman yung bootcamp dito ah!
Hindi ka na nga, ayaw na namin sa'yo.
Ayun!
Ayun, gusto mo mabalaman ako saan yung good news. Dadalhin mo nga lang yung mga gamit mo.
Yung gabi talaga.
Oo, eh, kasi nga, wala na, wala na talagang space eh.
Gusto mo, check mo muna yung pupuntahan mo para at least may mabalikan ka pa dito, ganun.
Oo, okay.
Bukas na yung mga gamit.
Mm-mm. Kami na maghahatid ng gamit mo para di ka mahirapan sa pag-alis mo rito sa bahay ni Kuya.
Kami na maghahatid. Yan.
Dalhin mo to, Bi, kasi si Bessang nagpundar niyan, inuupuan mo na yan.
Oo.
Ayan, pang ano.
Ayan, gaya dito ako, best. Ayan, salamat sa upuan, pero dali mo na din yun, best.
Yeah.
Saka yung jacket na to sa akin muna. Para alaala.
Ano? Namatay ba?
Hindi naman.
<laughs>
Siyempre mawawala ka dito sa bahay, oh.
Yes.
Kita-kita ko yung lungkot mo, nakasmile ka na dito. <laughs>
Bessang, huwag ka nang malungkot. Kunin mo na yung mga gamit mo para mabilis tayo, maggabi na.
Oo. Kasi madilim naman nakakita yung kuya mo, siya pa magdadrive.
Yes, oo.
Bakit ako no?
Ah, malalaman mo ba't ikaw lang?
Oo, ba't ikaw lang? Malalaman mo din.
Naiyak ako, te. Totoo yun.
Oo.
Oh, eh lalo mamaya ka pa lalo mamaya. Pag dinala ka na namin sa paghahatiran namin.
Mm-mm. Di ba umalis kayo nila Adeng? Inimpake ko na yung mga damit mo.
Ay, parang hindi na siya mahirapan, ano? Yabang ni Bessang.
Tignan mo, nakabagpack.
Andyan dyan, andyan dyan ah. Nakabackpack na dyan.
Nakabagpack na.
Ate! Sobrang bait mo naman!
Siyempre.
Hindi ba, hindi ka na rin masaktan habang nagliligpit, di mo maisip lahat ng mga memories na papasok sa'yo sa bahay.
Oo, kasi pag ikaw pa magliligpit, maiiyak ka pa, maluluha-luha ka pa.
Maiiyak ka pa, baka, wala eh, ganun talaga, may kailangan, sabi nga, kung may aalis, may darating.
Yes, yes.
Eh, kaso nga lang, yung darating, di ba, hindi na nga tayo tatanggap kasi nga,
Sino kayo darating?
Hindi kasi nag-click yung tambalan nyo ni Togo eh.
ayan o. Oh, ayan o, di ba, sabi ko sa'yo, oh.
Oo, oh, naka-ready na pala oh.
May brief ako dito, te.
Oo, oh, andyan na din lahat.
Kompleto yan!
Toothbrush.
Lahat.
Mm.
Yes, andyan dyan na lahat. Yung tipong wala ka nang babalikan dito.
Pwede, pwede ka naman pumunta dito pag gusto mo kunyari, makita kami.
Oh, di ka, di ka nga lang pwede makitulog tsaka magstay, gano'n kasi masyado masikip.
Um, mm.
Bakit kasi wala nakarelocate, te? Ano ba to?
Hindi to prank.
Hindi, pwede ka nga dumalaw dito kung gusto namin.
Oo.
Ayan!
<laughs> Hindi kung gusto mo.
Oo.
Mali ka naman, Bi, kasi pag gusto niya.
Ayan!
Hindi, pag gusto namin.
Hindi nga.
Hindi, pag gusto niya.
Ah, pag gusto niya?
Oo.
Oo. Ah, sige.
Hindi, wala siyang karapatan.
Oo.
Tara na!
Tara na, tara na, Bes.
Tara na!
Dali mo itong upuan mo, ha. Sabit mo to. Kaya ito si B J, ano, si Kababalagan. Si Kakaangkas.
Mm-mm.
Ano?
Nandaan tayo sa sementeryo.
Uy!
Tara na.
Sobra-sobra naman yung ngayong gabi.
Okay lang yan para isang sakit ano.
Ate, hindi, hindi. Niloloko niyo lang ako eh.
Hindi.
Ako, prank yan eh.
Okay, bahala ka. Kami na lang. Huwag na, huwag na yung good news. Bad news na lang magandang nalaman mo.
Kung bad news na lang, bahala ka.
Bahala ka.
May good news ka pa, alalahanin may good news ka.
Bye.
Oo. May good news ka pa.
Prank yan.
Hindi ang prank, Gabi. Binaba ko ng prank.
So, pakita mo talaga aalis tayo, baka kala nila get up, get up lang to.
Dito ba?
Ay.
Eh, ano, tingnan mo muna yung mga sulok ng bahay. Baka sakaling mamiss mo.
Damhin mo na.
Huwag niyo na ituloy itong prank na to.
Hindi nga siya prank.
Di nga siya prank. Ano ba? Tama na, manahimik ka.
Hmm, nandito na tayo ngayon sa good news.
Mm-mm.
Oh! I'm so happy for you na nakaalis ka na sa bahay.
Ano ba naman good?
Hmm.
Ba't naman good news? Mag-isa ako dito, good news.
Gusto mo ikaw magbukas ng pinto para makita mo sila. Ano, makita mo yung surprise
Ayoko na eh.
Eh, may surprise kami
namin.
Ayoko, may prank yan
sa...
Wala kang prank
eh.
Wala, walang prank yan, Bessang.
to. O, dali, tingnan mo, dali.
Okay, buksan mo na.
Huwag kang malungkot. Huwag mo ipakita yung...
Paano ba? Mag-isa akong pinalipas!
Good news na nga, di ba? Oh, i-claim mo na good ko.
O, i-claim na good yan.
I-claim mo na good.
Good news yan, ano ka ba?
O, buti ikaw na magbukas, diba? O, sama na.
Game one, two, three, open!
O, di ba?
Di ba? Ano?
O.
Hi guys, ito nga pala yung bagong housemate nyo, si Bessang.
Oh.
Welcome, welcome.
Di ba? Ang init na pagtanggap sa'yo.
Welcome, Mami Bessang.
O.
Totoo?
Oo.
Totoo?
Oh, shake hands mo naman sila isa-isa.
O, huwag ka na malungkot.
Beso, beso.
Sino na kasama, sino kasama ko?
Oh, sila kasama mo.
Oo. Huwag ka na malungkot.
Mainit yung pag... Hindi ko maramdaman yung init!
<laughs>
Teka, bakit nilagpasan mo ako? Ay, hindi ko maramdaman! Hindi ko maramdaman!
Ha?
Bakit?
Kiss mo! Ay, kiss sa'yo, Uncle!
Kiss mo, Uncle!
Kiss kay Uncle.
Ang...
Yan.
Apir na lang.
Ay, tatanungin kita ano, sa Team Bugok Bootcamp ka o dito ka na sa Luisito Vlogs Bootcamp?
Hindi po kuya, nakikita ko pa meron po pala kayong dahilan. Talagang maganda po pala talaga yung dahilan. Hindi talaga, hindi, talagang maganda yung, hindi, wala naman sa akin, puro lalaki kasama, talagang maganda lang yung plano nila ate, tsaka kuya parang, ah!
Sino ba type mo dyan? Sino na natataypan mo?
Ha, ba't mamimili? Pwede naman lahat!
Si Uncle yata type eh.
Ha? Oo, gagastos ako pa ng antibiotic to si Uncle. Ikaw, Uncle, ikaw magbabasa sa akin ng mga fairy tale bago matulog. Kailangan mo kami.
Sino yung mga ano, kasama mo?
Dito lang ako lilipat.
Oh.
Eh, yung gamit ko pa kailangan kukunin sa bahay.
Hindi ka na magalit.
Ba't ito lang agad yung kinuha ninyo? Pinagbalot nila ako, ito lang dinala. Ba't dapat kinumpleto nyo? Wala akong kumot, toothbrush, ganyan.
Ha?
Ah.
Tsaka yung panglaba.
Eh, muna, makitabi ka muna sa kanila.
Papairamin ka ni Uncle.
Sino ba gusto mo? Sa unang gabi, sino gusto mo katabi sa kanila?
Sabay-sabay, may balik ako, te. Hindi ko kita dito.
Eh ako saan?
Magbantay ka, ikaw pa, kumano ka tayo? Ikaw naman si Uncle, hindi ka nag-iisip, Uncle.
Oo nga pala.
Ay, paano ba? Iwanan natin si Bessang dyan.
O, paano? Alis na kami.
Bessang, ikaw na bahala ah. Oy, alagaan niyo si Bessang, ikaw na bahala ah.
Bye-bye!
Oo, kami bahala.
Ah, group hug ulit! Group hug!
Teka, bigyan niyo ako ng space.
Answered prayer. Magbantay ka na may pumapasok na may masama na sa labas.
Ay, okay, bahala na kayo kay Bessang ah.
Bye!